So share ko na rin siguro yung honest review ko dito kay erfi 150, no. 3 months na to, then wala pang 1K tinakbo, mga 990 something. So siguro i-share ko sa inyo yung mga na-encounter kong issues, tapos kung ano yung mga na-resolve ko. So first, dito tayo sa preno. Yung ginamit ko to, inuwi ko from casa, ano, sabi ko parang mahina ang preno ah. First 30 kilometers, harap at likod. Then after mga 50, 60 yan, 66, lumakas na siya. Parang sumobra pa nga sa lakas. Pero ayan oh, may namumuong kalawang. Hindi ko pa ginamitan ng ano yan, no? Sprayer, or hindi ko pa nahugasan yan. Wala pang car wash, car wash. So ayan oh, may ali-alikabok pa, punas-punas lang siya. Then next, yung dito sa speed sensor. Hindi po to ABS ha. Wala tayong ABS kahit na may nakikita tayong ABS na ilaw. ABS ready lang siya pero wala ABS. Speed sensor yan. Pag naka-start, well, na-upload ko naman yun. Check nyo na lang sa playlist. Umaandar siya mag-isa minsan. May 2 kph, 1 kph. Pero hindi ko na pinansin yun. Hindi ko na pinakasa yun. Okay lang. Next, yung na-encounter ko issue dito sa rear mags. Dito may lumabas na crack. Diyan, diyan. Pero napalitan naman yun. Na-upload ko rin yun. Hanapin nyo na lang. Na lumabas na maliit na crack. Parang 2 days lang, 1 day, pinalitan agad. Nakita ko to kanina lang. Kasi lilinisin ko sana. Punasan ko. Pero dati tiningnan ko yan sa kasa. Tsaka yung umuwi ako, wala. Yun oh. Crack yan. Tumitigil yung kuko ko eh. Then eto na yung bago, V2. Yung V2 raw, maraming spline sa likod. Hindi lang kita, no. Hatak pa ng rotor. Maraming spline sa likod yung V2. Hindi lang kita rito eh. Ayan, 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 yung mga spline. 1, 2, 3. Yung luma daw kasi walang ganito eh. Kung init. Walang reinforcement na ganyan. So yun ang silipin nyo rin siguro pag bumili kayo, no. Then isa pang common issue na encounter ko, yung tagas dito sa ilalim sa valve cover. Di ko lang mapakita, no. Pero na-upload ko rin yan. Hindi ko naman pwedeng kapain ngayon kasi mainit. <laughs> Kaya ginamit ko ito papunta rito. Naghanap ako ng tahimik na spot. Then yung leak dito, hindi lang kita eh. Pero maliit lang naman. Mainit pa ata. Ah, hindi na mainit. Ito meron yan dito. Dito yung kakapain, no. Ito yung bolt, yung plastic dyan.
Ayan o. Konti lang naman. Eh, maarte tayo. So, titirahin niya mamaya. So, bago kayo bumili niyan, syempre kung second hand bumili kayo, kapain nyo na ilalim. Yung sa may muffler bolt, then meron dun plastic na itim. Kapain nyo lahat yun. Dapat walang basa ron. Yung iba kasi, tinitingnan lang kung may tulo sa sahig. Hindi po ganun. Dapat kapain nyo. Dapat magaling kayong kumapa. Pag basa yan, patay na. Kailangan mong baklasin yung ano, pangtaas o yung espada. Ako binaklas ko lahat, di ko lang nakuha na ng video kasi gabi na eh. Tsaka ano, 4 hours ako inabot sa video, high temp na yung ginamit ko. Wala na siyang tulo or anything. Then, isa pang napansin ko, na-upload ko na rin yun eh. Check nyo lang sa playlist. Pag 700 ml na engine oil, parang pansin ko matipid siya. Pag 800, 900, parang bumagsak o bumaba yung fuel consumption ko. Eh, parang bumagsak pala yung fuel economy. So, gagawa ulit ako ng test, then upload ko yun. Para ma-confirm ko lang kung totoo nga. Para kasing sumusuka ng langis dun sa may hose eh. Pagka 800 or 900 yung nilagay. Next, ito, nagustuhan ko to. May ilaw pala to dito. So, ito nga yung sa ilaw niya, sa likod. Sa license plate na ilaw. O, patayin natin. Medyo maliwanag pa nga eh. Pero medyo maliwanag, pero lakas na yun, no? Hindi kaya ano, hindi kaya masita to, parang lakas eh, no? <laughs> Parang ano na eh, parang low light. Tapos yung brake light niya medyo malakas din. Tama ah. Ayun oh. <laughs> Pag nag-brake ka talagang agaw pansin, no? Kitang kita oh. Ang lakas, baka magalit siya sa likod mo. Then itong halo, hindi ko alam kung matutuwa ako dito o malulungkot, no? Pero okay naman. Parang dagdag ano, dagdag pa cool kids or pa effect. Ito rin, type ko rin to. Hindi ko alam tawag dyan. Halo rin ba? Sa ignition. Color white. Sana ginawa niya na din blue, no? Or white na lang lahat. Ewan ko. Basta okay naman para sa akin to. Then yung dito, kaya patayin natin. Multicolor na rin siya. White, red. Patayin natin. Tapos, buksan ulit natin. Ayun, may orange, may red, tapos may white. So, tricolor lang. Sayang, nilagyan na sana ng green. Then, yung headlight niya, headlight ah. Then, upload ko na rin yung headlight. Pakita ko sa inyo next. Siguro, isama ko yung clip. And meron na rin kasama ang flasher. Yan, oh. Pero pag naka-high, hindi yan magpa-flash. High lang.
Ayun, may blue pa pala oh. Oh, syempre, pag naka-high blue, ayos na rin, no? Okay na ako dyan. Yan, oh, DRL na lang yan or park light. Yan, oh, totally wala. Patay lahat. Then DRL, park light, low, high. Oh, angal ka pa ba dyan? Ayan, ang ganda. Tapos meron siyang reflector tsaka dito, which is for safety. Ito naman, napansin ko sa rear shock, parang matigas pag mag-isa ka. So pag nag-humps, parang nag-sling back siya eh. Tumatalsik yung likod mo pag dumaan ka sa humps, pag alis mo. Pero pag may angkas, solid, okay ako dito, walang reklamo. Yung harap, okay na ako dun. Wala akong say doon sa fork sa harap. All goods. Pero mas balak ko palitan to sa fork sa harap, then tong gulong. Tong gulong kasi nipis eh. 60 series lang, balak ko 70. Alam mo, nipis oh. Pero mas pogi siya tingnan. Mas pogi tingnan no, pag malayo. Kasi magiging bonding naman pag ginawa natin 70. Pero for safety daw yun eh. For safety siya. Then yung ibang issue dito, yan, hose pa muna dito. Hindi ko pa naman na-encounter yon kasi nga hindi ko pa to <laughs> binubuhusan ng tubig, punas-punas lang tayo. Pero so far, yung ibang nag-upload niya, naayos naman nila. Parang hinila lang nila to. Pwede kasi hilahin niya. Huwag niya lang sobra, no? Baka mahugot yan eh. Ang hirap kayo ibalik niyan. Bubuksan mo pa yung espada. Next, usapang ilaw nito. Yung sa ilaw nito, napogian ako dito eh. Kasi nga meron siyang DRL. Hindi po siya park light ah. Iba yung park light. DRL, daytime running lights. Yung park light, mas luma yun eh. Parang sa bulb yung ilaw niya. Ito kasi pagilid na LED. Daytime running lights. So tuwang-tuwa ako dyan pagka naka-on yan. Tara, on nga natin. Ito, huwag niyo naman pansinin to kasi <laughs> naglagay akong mounting ng GPS. So nagte-test kasi ako niyan sa Marilaque. Ayun, tinakbo ko lang 996. 996. Nagte-test ako ng odometer kung gaano kalayo yung GPS against sa ERFI tsaka yung speed. So buksan natin yung ito, buksan natin. So kahit umaga siya kita. Parang ano eh, bumblebee. <laughs> Parang bumblebee. Sa ngayon wala pa akong pinapalitan dyan. Yung seat cover lang pala. Nilagyan ko kasi may mga pusa doon sa garahe, kinakalmot. Ang balak ko, palitan to. Yan lang muna, gawin kong black. Then tatanggalin ko lahat ng stickers. May heat gun naman doon. Eh, share ko na rin sa inyo, abangan yan. Upload ko kung paano natin bababuyin yan. <laughs> Then hindi ko siya lalagyan ng iba. Gusto ko lang tanggalin tulad sa XRM ko, malinis.
Tapos, yung issue dito, to, hindi ko pa naman na-encounter kasi nga hindi pa siya nababasa. So, wala pa akong issue doon. Kaya, parinig ko sa inyo yung tunog nito. Naka ano to eh, 700 ml na oil. Teka lang. One click lang to eh. Also nga pala, no? Dalawa pala to. So, pwede dito, pigain mo to. Tsaka mo i-start siya. Pati dito. Yung iba daw kasing motor, ano lang eh. Isa lang gumagana eh. Saan dito? Yan. Patayin natin. Buksan natin. Kaya parang gagawin yun. Pindutin to. Wala pala akong tripod. <laughs> Pero pwede yan. Hawakan mo to, tapos to mag-start yan. Sure yan. Napagana ko na yun. Then, ito nga yung kinabit ko. Ito lang. Itong seat cover. Ito yung sa TikTok. Mura lang. Parang 100 pesos. Ito kasi oh, kinalmot na ng pusa. Imagine mo kung yung stock yung nakalagay, di butas agad. Buti na lang, nagkabit agad ako nito. Parang ilang araw pa lang, kinabitan ko na. Dito naman, hindi pa siya nabubura. Yung kay Mau na upload ni Mau Lifestyle, nabura na after 1 month. Sa akin, hindi pa naman. Kahit halos araw-araw ko pinipindot yan. Pindutin natin. Yan, bukas agad siya. Hindi siya mahirap buksan, pero mahirap isara. Tama. Oh. Hindi tulad sa XRM ko, babagsak ko lang sara. Ito hindi. Kailangan ko pa idiin. Yun. Didiin mo siya, okay na. Then dito sa fuel cap, ang ayaw ko lang sa kanya, tingnan nyo, parang catapult. <laughs> Tumatalsik. Maganda sana kung dahan-dahan ako. Isa pa. Uy! <laughs> Maganda sana kung bubukas sa dahan-dahan. Pero wag na tayo masyadong demanding. Magkano lang itong motor na to, 73K. Eh, mag-iinarte pa ba tayo, di ba? <laughs> Tapos maraming nagsasabi, NMAX copy nga daw siya, mukha daw NMAX. Maraming nagsasabi sa, oh niya, naka NMAX ka, hindi. <laughs> Motorstar lang yan, China, ba't daw ito binili ko? Alap, nakailang Honda na kasi ako, ilang Honda ko ngayon dyan, dalawa. Nakaapat na Honda na ako. Una Honda Monkey, XRM, Honda Hornet, then TMX 125. Tapos to, pan limang motor ko. Tatlong motor na lang nandyan. Ay, apat yung kusasama natin, Evo Uber Scoot. Kung motor man yun or what. Then, sa pang nagustuhan ko, ito. Maraming tatanong din tungkol dito. Saan ko daw nabili. Sabi ko, kasama na yan eh, yung binili ko dyan. Then, itong tire hugger, okay na rin. Pero, sabi sa akin ng tropa, bakit daw tayo walang cover dito?
Ba't daw tayo walang cover dyan? Hindi ko alam, ganyan yan. Pero may nabibila, mas maganda may cover daw para yung putik hindi papasok dun sa mga sensor. Yan. Ano pa ba ang napansin ko? Eto. Okay din, may ganito tayo. Para sa oil ata ito, tubig. Kaso yung isa, butas lang talaga oh. Yung sa Honda ADV, dalawang ganito. So, pwede nyo rin palitan to. Ito nga pala, oh, nasabi ko na sa inyo, napalitan na to kanina. Ito mo, iba na yung valve ko dito eh. Ayan oh. Silver na. Sa harap kasi gold stock pa eh. Tapos may quick quick din dito, may tunog sisiw. Pero ngayon wala na. Naayos na, na-upload ko rin yun kasi tinanggal to, pinalagay ko high temp na grasa yung axle. Okay na siya. Hindi na bumalik, never nang bumalik. So ano pa ba pwede ko share sa inyo, no? Ayun. Yung dito, yung garalgal, yung tunog kalansing na reklamo ng karamihan. Ito yung naka-resolve sa akin. Ayan o, kita nyo ba yung stand ko? Puro goma. Diba? Ayan o. Ito, goma yan. Yun. Yung sinaksak ko yung mga goma niya, tapos doon naka-cable tie. Hindi na bumalik. Wala na akong naririnig na krrr, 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 kada piga ako. Wala na akong narinig na ganun. Well, na-upload ko rin yun. So, mas maganda kung check nyo na lang sa playlist nito. Yung mga na-upload ko, yung tunog sa kalansing, yung ilaw, buga ng ilaw, kung mahina ba. Pag city driving, pwede na, no? Pero pag naiwan ka sa Marilaque ng gabi, kailangan mo talaga ng MDL. Kasi kahit naka-high ka ron, yung sa video ko, parang nakasarado lang <laughs> ilaw. Fuel consumption nito, na-upload ko na din. Pag city driving, mga 27 to 32. Pag long drive, walang traffic, umabot ako 67 km per liter. Yun, hindi lang kwento yun ah. Na-upload ko talaga pati yung mismong biyahe, then yung paglagay ng gasolina. Then nandun, check nyo. Almost 3 hours yung video nyun. So ano pa, ito. Gusto ko rin to. Type ko to. May kickstart. Pag nalobat ka, pwede tayong mag kickstart. Makakauwi pa tayo. Siguro next time, baklasin ko yung panggilid. Pakita ko sa inyo yung belt. Mukhang pagpag, sabi nila pagpag yung stock natin eh. Pero may solution naman daw. Iba ko pa napansin dito, yung kargadan to. Pag marami kang karga, maingay siya. Ngayon marami to eh. Kaya, Puno oh. Papel, then yung mga tools. Kumpleto yan tools. Meron akong extra throttle cable. Ito, dala ko rin to. Next time malalaman nyo ba't ko dala lagi. Extra throttle cable, extra spark plug, pambaklas ng panggilid, extra belt meron ako. Kasi hindi ko kabisado tong gantong brand. Yung Honda XRM ko, throttle cable lang ang baon ko, tsaka spark plug. Yun lang. <laughs> So ano pa ba? Ito, na-share ko na rin to, premium, no? Napakaganda ng feel. Wala na akong ibang masabi tungkol dito. Ah, ito yung oil cooler. Na-test ko na to, hindi ko pala na-upload. Yung oil cooler niya talaga gumagana kasi yung mga hose niya, binaril ko yung mga hose niya ng thermal gun. So magkaiba talaga yung temperature. So ibig sabihin nun, gumagana siya. Kaya okay. Okay na okay. Gawa na lang ako separate video ron kasi medyo kailangan ng mahabang test drive niya para makuha natin yung temperature. Yung sa Marilaque na testing ko ron. Pero parang gusto ko ulitin. Pero gumagana yan. And then air cool nga to. Meron siyang plastic shroud. Andito yon. Ito. Yan yung plastic na yan. Pag tinanggal nyo yan, yari tayo sa air cooling. So kaya ako rin nagustuhan to, air cool lang. Maganda nga tinanggal na lang yung oil cooler para kahit mabutas, pwede pa tayo makauwi. Kasi pag nabutas yung sa hose ng oil cooler, eh yari na tayo. <laughs> Overheat. XRM ko, air cool lang yun. Wala nang ganito, wala nang fan. Pero umabot ng Batangas, hindi naman na overheat. So yun lang. Yun lang ma-share ko sa inyo. Next time, upload ko paano bakbakin to. Ayun o, nakabakbak na nga oh. O yun oh. Ooh, pero mahirap oh. Kailangan may ano tayo, heat gun. Para madali. Meron din akong pantanggal ng ano niyan eh. Yung mga may iwan na residue. Sana buhay pa. Turtle Wax yung brand. So yun lang. Yun ang mga napansin ko dito. So far, di naman ako nagsisisi dito. Well, anyway, kahit nabigay lang to ng kapatid ko, pwede naman ako bumili anytime ng NMAX. Kaso marami na naka NMAX sa amin. Gusto ko naman try lang to. Check natin kung gaano siya katagal, tatagal, 'di ba? China nga lang daw. Tingnan natin kung saan makakaabot tong si ERFI. So yun lang. Next time siguro after 6 months or kung ano mangyari dito, upload ko naman lagi. So Yun lang masasabi ko sa ngayon. Then wawarakin ko na yung mga sticker na yan mamaya. Pagtatatanggalin ko na yan. Nadudumihan ako eh. Gusto ko walang siyang sulat. Tapos may sticker pa ng Green Park. Ang dami na nakadikit, diba? Amo na, almusal na ako. Ako'y uwi na.